Willie Revillame sinermonan ang mga staff at host sa nagdaang tatlong episode ng Will to Win. Ito'y matapos ang mga di sinasadyang pagkakamali ng mga kasama nito sa programa. Una na dito ang pagsermon sa kanyang co-host kung saan nagkamali sa pagbibigay ng mga sako sa mga contestant. At nagbitiw ng salita ang TV host na pagkatapos nito ay kailangan nilang mag-meeting dahil di umano ay aatakihin siya. Dahil dito ang isa sa napahiya at napag-alitan ni Kuya Will ay ang former It's Showtime host na si Ana Ramsey. Sabi naman ng ibang concerned netizen, hindi deserve na mapag-alitan ng ganon-ganon na lang dahil kakaumpisa pa lang naman nila. At isa pa ay nirerespeto ng It's Showtime si Ana Ramsey pagdating sa hosting. Pagkasermon na ito ay sunod-sunod nang nadamay sa sermon ang mga kasama at tila mainit na ang ulo ni Kuya Will. Kasunod nito ay pinuna niya ang pagdaan sa kamera ng isang direktor na sinundan ng pagpigil sa humahawak ng sound effects. Agad namang nagpaliwanag si Kuya Will at sinabi at diniin na siya ang nagiging kawawa at nagiging mayabang dahil sa kanyang mga reaksyon sa show. Anya sa kabila ng kanilang mga rehearsal ay nagkakamali pa rin sila. Ang kaso hindi pa rin natanggap ng netizen ang mga ganong rason. Para kasi sa kanila ay hindi tama na sermonan ang mga kasama mo lalo na't naka-live on air. Dahil pwede naman daw kausapin ng mahinahon ang mga host at staff pagkatapos ng programa. Dagdag pa dito na di naman maiiwasan ang pagkakamali sa mga ganitong programa. Kaya naman hindi lubos maisip ng netizen kung bakit gano'n na lamang sabihan ni Kuya Will ang kanyang mga staff at kasama. Sa kabilang banda muling inaasahan ang magiging reaksyon at komento ni Kuya Will sa patuloy na pagbatikos sa kanya.